Dito po tayo ngayon sa San Luis, Batangas. May papakita po kami sa inyo mga puno ng paniki. Makita nyo po, no? Hindi na po binubugaw to kasi ano na po ito, uh, tourist attraction. Tingnan nyo po. Ayan po, no? Papalapit na po tayo, no? Makikita nyo po dyan yung isa po sa tourist attraction nila dito, yung paniki po. Hindi na umaalis. Talagang kala nyo bunga na ng puno. Makikita nyo po siya, no? Hindi nyo po yan makikita sa San Luis, Batangas. Paglagpas po ng Lemery. Tingnan nyo po, no? Medyo traffic lang. Oho, hindi pa nakatingin. <laughs> Ayan po, no? Ayan. Nakita nyo po, malapit na po tayo. Watch lang po.
Ayun.
Ayan po, no?
Kumakaway na yung
Sana mai-zoom ko. Ayan, mai-zoom ko na po, no?
ang dami.
Ayan po yung nakita nyo po. Kala nyo po ay bunga. Ayan po. Nakita nyo po, kala nyo po yung bunga po ng puno.
Ayun po.
Ayan po, makita nyo.
Ang dami oh.
Kala nyo po yung bunga po ng puno. Lahat po yan ay puro paniki. Ayan, no? Kita nyo po. Puro paniki po yun. Ah, hindi na tayo makatigil dahil ano po, no? Ah, medyo tigil po tayo dito. Ayan. Video po natin, no? Ayan po natin.
Ayun po.
Ayan po, no? Isusum po natin. Ayan po, no?
Hindi lang isang puno bunga rito.
Hindi po makita.
Dami na. Kahit sa nyug, nakalambitin. <laughs> Basta may sanga na pwedeng paglambitin.
Yan po, nakita niyo po yung parang mga bunga.
Hmm.
Paniki po lahat yan. Yan o, yan o, kita niyo po, gumagalaw-galaw po. Yan po. Sobrang dami po niyan dito. Dito niyo po makikita yan sa San Luis, Batangas. Kita niyo po, gumagalaw.
Wala naman dahon yung puno.
So, wala na pong dahon. Halos makita yung puno. Tingnan niyo po. Yan, zoom po na po natin. Ayan. Nakita niyo na po, puro paniki po yan. Yan o, lumilipad-lipad po. Yan. Yan. Dito niyo po makita yan sa San Luis, Batangas, no? Wala lang makita na daan eh. Yan ha. Ayan, okay. Nakita po kayo paano. Yan, thank you po at bye-bye.